YouTube.
Hi! Good evening.
Hello, ma'am. Good evening.
Good evening po. Kamusta naman ang inyong, ano, sorry, medyo nag-antay po kayo ng kaunting oras, pero iti-turn over ko na po. Na-check ko na po yung unit. So far, it's okay naman. So, baba ko na lang po siya later. And then, so, we have toy po for baby. Actually, sa Toyota Makati talaga nagpe-prepare kami. Especially sa LCG group, kapag nag-release kami ng mga bata, kasi syempre, hindi mo naiinip.
Opo.
Nagpo-provide talaga kami ng mga laruan para lang may something silang laruin.
Yes, ma'am.
So, baby!
Momay.
Yay! This is yours!
Ito si Momay.
And then, what's this? It's Mickey.
<laughs>
Hello. Ilan taon na po siya, ma'am? Ah, 2 years old. Okay. Pasalamat tayo sa Obal family because hinanap po tayo ng mag-asawa. So, I believe nakapila sila sa ibang dealer. So, hindi natin inaasahan, nagkita kami kahapon. Dinalaw tayo nila, sir. So, sige sir, hingi lang po kami ng kwento about doon sa nangyari po kahapon.
Bali, nung nakaraang linggo, sa kabilang dealer, natagalan po kami maghintay kasi wala po silang unit. Ang unit lang po nila ay mga ano, XE. So gusto po namin ng E at pinunta ko si Ma'am Lorna, may available po silang Innova E Diesel 80 na color black. So kahapon, nabigyan po kami ng chance na mabigyan ng unit. So maraming maraming salamat po, ma'am.
Thank you po. Salamat din po kasi syempre, nakita ko ni Sir nanonood yata parang subscriber ko si Sir eh, o si Ma'am. I don't know kung sino po eh, si Sir.
Ako po. Opo.
Tapos nang pagtingin ko doon sa thread, January pala this year pa kami nagkakausap kasi sa abroad pa siya. So willing naman si Sir bumili talaga ng sasakyan para sa family as service. So hindi sila nabigyan sa kabilang dealer. So takbo kahapon, I think mga magi 11 o'clock eh. So punta, and then nag-ayos kami ng mga documents. Pinramis ko naman po at sinigurado ko po muna yung unit na ibibigay sa kanila is ano pa siya, stock available.
Opo.
So far, available naman, na-award naman kay sir. So, natutuwa kami kasi syempre, meron naman kaming pamilyang napasaya, natulungan, kasi 3 weeks nga daw po nag-antay. So, maraming maraming salamat po sa inyo. By the way, OFW, ayan na naman po tayo.
Opo.
OFW, Seafarers, shout out po sa lahat po ng OFW, especially ang mga seaman, kasi nga palagi ko minimension, seaman po yung asawa ko. So, yung milestone ng ng pamilya, especially yung mga anak pag lumalaki, hindi nila susubaybayan just because nga para yan sa pamilya, ang pagtatrabaho sa ibang bansa, Hindi lang pansarili, kundi para sa pamilya.
Opo.
Nagpo-provide sila. Great provider talaga yung mga nag-a-abroad para sa pamilya. So, shout out po!
Maraming salamat po, ma'am.
Shout out! Thank you so much po. Thank you po. Thank you, ma'am.
Maraming salamat, ma'am.
Opo. Si ma'am, o, di ba ang ganda ng haba ng hair? Si ma'am?
Charmy po.
Si Ma'am Charmy at saka si Sir Andy and ang kanilang baby. So, meron na silang sasakyan para papunta sa Mindoro po, no?
Opo. Tapos service po namin sa therapy ni Momay.
Okay, yan. Ah, opo. Kasi para sa therapy ng kanilang baby. So, thank you so much. At tinatangkilik niyo po si Toyota Makati, saka po si Lorna Gawani, known as Lacuracha, and my team. Thank you, thank you po. Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am.
I-ano ko na po, opo. I-turn over ko na po yung sasakyan.
Opo, ma'am.
Ma'am, thank you po. Thank you po. Thank you.
Thank you.
Baby, go, let's go down.
Hi po, sir. Hi, ma'am.
Hello, ma'am.
Good evening po.
Good evening.
By the way, I'm Ja. This is Vanessa of our marketing professional as well.
Hello. Good evening po.
Sir, discuss ko lang po yung mga benefits tsaka inclusions nung bago yung Innova E diesel automatic. So, ma'am, sir, ito po siya. Ito po yung sales invoice. Then, yung warranty booklet and service safety features booklet nandito po. So, i-discuss ko lang po muna yung regarding po dito sa sales invoice. Dito po sa sales invoice, bibigyan po namin kayo mamaya pag-exit natin sa guard and turnover ng vehicle ng customer copy. While ongoing po yung registration ng vehicle sa ORCR, yun po muna yung gagamitin natin as document na ipapresent nyo pag hinanapan po kayo ng rehistro. And then, ito po yung sinasabi po namin na service warranty booklet. Pagka po magpapaservice po kayo, covered naman po siya any Toyota dealership po. So, kung magpa-province po kayo, vacation, then gusto niyo po magpa-PMS, magpa-check up, pwede po doon, sir. Tapos po, kapag naman po sa Toyota Makati kayo magpapaservice, advise niyo lang po kami anytime para po ma-schedule po ka namin kayo, sir. Tapos po, aside po dito sa service warranty booklet, meron po kayong free PMS, 1,000 to 20,000, ma'am. So, pagka po mag-avail po kayo ng free, i-inform niyo lang po yung service advisor para manonote po nila. Bibigyan rin po namin kayo ng parang PMS letter, i-email na lang po namin sa Monday para po yun yung record nyo. Yun din po yung ipapresent nyo sa service advisor kung nakakailang kilometer na po kayo. 1,000 to 20,000 po yung covered niya.
Opo.
Po. Tapos po, Ito po yung owner's manual. So, nandito po lahat ng features nung sasakyan, sa mga touchscreen buttons, mga safety features. Regarding po pala sa warranty ng sasakyan, 3 years warranty po siya. Covered naman po lahat except lang po sa mga consumable. Like, battery po 1 year. Covered siya for 1 year or 20,000 kilometer kung ano pong mauna, whichever comes first. So, ayun po. Then, yun nga po yung minention ko kanina, avoid lang po na if ever magpapa-install kayo ng accessories, make sure lang po na Toyota genuine accessories. Kung gusto niyo naman po, pwede namin kayo endorse anytime pag may gusto kayo accessories na i-check. May mga parts and accessories po kami. Yun lang po. Later po, baba po tayo to turn over po namin yung Toyota Innova E Diesel 2024 po. With Ma'am Lorna po. Thank you po.
Thank you, ma'am.
Hi!
Hello po.
Brand new. Pangalawa, no, baby. Panganay, bunso.
Opo.
Okay po ba? Yan po yung black na gusto niyo po eh.
Ganda, ma'am.
Okay po ba? No.
Ganda. Ako kasi, ma'am, ay.
Para sa inyo po yun actually. Kasi gusto niyo ng silver, meron nag-offer ng blackish red, pero para sa black po talaga.
Opo.
Diba? Ang kinin niyo na ang inyong bunso. Yeah. So, yan po yung baby. Easy.
Okay, naka-break ha? Naka-break. May service na si Mamay.
Kasi demo ko lang, sir.
Opo. Oh, wow.
Ito po yung sa likod.
Opo.
Para in case, isa sa inyo, ito patago nyo kay ma'am.
Opo.
So, I-press lang po ito, tapos para po.
Press lang.
Tapos may lock, unlock. Tapos ito po, pang bale ito, itago nyo dito. Itong maliit na po ito, pang hold po kasi yan. Nagpahangin din po kayo, kailangan po sa umaga. Hindi po dapat mainit. Sa umaga. Tapos, turo ko din po later, yung pong icon na parang barko na kulay blue, temperature indicator po yun.
Opo.
Dapat po, mawala muna yung blue bago po kayo mag-start ng aircon, mag-start po ng audio system nyo. Press lang to. 8 po yung, for the meantime, 8 po yun. 8 po yung inyong Coding.
Wait na. Opo.
Temporary lang po.
Friday, ma'am, no?
8 Thursday.
Ah, Thursday, no?
Opo. Coding po kayo ng Thursday. Tapos, sir, dito po yung ating headrest.
Opo.
Headrest po yan dito. And then, nandito po yung tools.
Oh, ma'am. May dadagdag pa po ba ako dyan na tools? Wala na.
Wala na po, sir.
Jack, mayroon na rin yun.
Ito po yung sa jack, mechanical jack. Kasi ito yung tools.
Opo.
Yung duktong-duktong na mahaba po, i-insert niyo po siya. O, gusto niyo po buksan natin o no need na?
No need na, ma'am.
Opo, yung parang nakaganon po. I-angkla niyo po doon.
Ah.
I-insert niyo po yung pinakamahabang. I-angkla niyo doon. Tapos, counterclockwise para po mababa yung gulong.
Opo.
And then, I need lang po, pasilip lang din po yung gulong, sir. Kasi yung iba kiniklaim, wala daw po stock. So, meron tayo, sir, po. Stock din po yan.
Nakaset na po yan sa 32, ma'am.
Yes.
Opo.
Pero eventually, di ba, nawawalan po ng hangin yung gulong.
Opo.
Kaya pa nagpalit po kayo ng reserva, situate na pare-parehas po ng hangin.
Opo.
Yan po.
Kabila.
Ganun din po. Baba niyo. Oh, madali lang, ma'am. Kaya, mas ano, advisable po yung manual.
Lawak, ma'am, no?
Oh, yan. Ang lawak.
Lawak.
Ito pa po ang mas magandang malawak. Bilhin niyo po ng luggage tray.
Opo.
In case po.
Abante. Atras.
Yan.
Ah, sagad na po yan, ma'am, no?
Ayun, sagad na po yun.
Ah, okay. Okay po.
Ito, sir, pag ayaw nyo ng pakalat-kalat po itong seatbelt.
Opo.
Meron po siya dito.
Ito, ma'am, ito ma'am, na-adjust din po.
Yes. Na-adjust din po yan.
Mm, okay.
Mas higa pa po yan kung nakababa po yung pinaka-last row na upuan.
Mm. Mm. Sorry, naipit.
Doon po yun. Tapos sir, isa pa po yung child lock. Pag nakababa po siya, naka-child lock.
Opo.
For safety po yan kapag may bata po kayong kasama. Baba niyo lang yan. So, wala silang way para buksan po to kasi nakalock, naka-child.
Mas maganda laging nakababa, ma'am, no?
Opo. Tapos kayo lang po yung pwedeng bababa po kayo magbukas sa labas.
Sa labas.
Sila wala. Kasi alam niyo po yung mga bata pag may kasama, di ba kung ano mga kinakalikot.
Kaya nga, ma'am.
So, child lock po yan. Ibaba ko na po ba? O?
Opo.
Tapos, wala tayo sa unahan po. Side mirror, para doon sa adjustment, joystick.
Opo.
So, punta kayo sa left, i-adjust po hanggang sa right.
Mm. Mm. Pero ngayon, ma'am, naset niyo na po.
Opo. Depende rin po kasi sa height ng ano eh, kung sa pag-upo.
Mm. Opo. Set ko na lang, ma'am.
Tapos, pag binulot niyo po yan, lahat mag-lock.
Mm.
Pag binaba niyo po to, sir, nakalock po lahat yung ano po.
Lahat ng...
Except lang kayo.
Pero ngayon, ma'am, advisable na i-lock ko muna lahat, ma'am.
Opo.
Kasi bago.
Advisable po.
Kasi yung tent, bago.
Opo eh. Ay, yan po, i-lock niyo muna kasi bawal siyang ibaba.
Bago. Bago.
Mga 7 days po para lang lumapat po yung sa tint.
Ah, 7 days.
And then, sa una po na lever, para po yan sa gas.
Mm. Yes.
Yan po.
Opo.
So, diesel tayo, sir, ha? Diesel. C28 din po pag nagpapagas po kayo. C28 po, tinitignan niyo po, minsan yung gasoline boy, eh, iba po yung nilalagay.
Opo. Mas maganda bumaba, ma'am, no?
Tignan niyo lang po yan, please. Kasi may mga 20.
Ngayon, ma'am,
Tapos, yung pong battery, 1 year. Gulong niyan is 1 year din po. Hindi yan sagot po sa warranty. And then yung insurance, yung renewable po siya every year.
mm.
After 1 year, pwede na po kami mamili, ma'am, no? Ng insurance.
Opo, pwede na po. Kung pero mas recommended po kami sa dealer para at least ang nag-uusap lang is kliyente at siya po yung dealer. Regarding po sa insurance.
Ganun.
Kapag nagkaroon ng problema po sa insurance, basta po kailangan lang po yung ORCR, and then driver's license, then police report, tas estimate.
Ma'am, yung sa ano naman, yung sa control ng, di ba, automatic?
Apo, punta po tayo sa gitna. Sa una. Eco mode, stop and go, rest lang po yung eco mode, and then yung power mode, loaded po kayo, gusto niyo po ng additional hatak.
Pero ma'am, yung pag sa power mode, eh, slow down muna or bago umarangkada.
Hindi po, yung mag-aalangan po kayo, pwede na kayo mag-power mode.
Power mode na. Pero kung, sige.
Tapos,
Kung eco lang ma'am ako, tapos i-manual ko na lang, first gear, second gear, hanggang sa mas ma-powerful.
pwede naman, sir. Basta, ang ginagamit lang po yung eco mode, patag lang po, sir.
Dito sa city.
Stop and go. Opo. Pero kapag nagpa-power mode po kayo, yun po yung mga paakyat. Kailangan mas maganda po at mas tipid. Recommended po. Kasi tested ko na po, dapat po naka-manumatic po kayo sequential.
Opo.
Pag ito po binaba nyo sa reverse na neutral, tapos na po, no? So, kailangan yung stick niya nandito po. Ay, dito po yung din po, no?
Drive.
I-S niyo po siya.
Yes.
So, negative, positive,
Pag unang S niyan, ma'am, 4 na yun, ma'am, no?
4. Apo, yun po yung kung gusto niyo po, yeah, pababa.
Tapos babaan na lang. Baba, baba.
And then, tapos palagi po sa P, sa park. Pipihitin niyo lang. So, headlight ito, sir. Yan, headlight. Park light, headlight. Money po. Tapos, ito naman po, ganito lang po, para po doon sa inyong wiper.
Paangat, ma'am. Ah, ikot din.
Ganun po, ikot. Ito, nakita niyo po yung blue, high beam. And then, ito po. Ito po yung
Pagka yung tuloy-tuloy, ma'am, pababa. Pataas din po.
sa wiper, apo. Tingnan niyo po ah. Ayan po, nakita niyo sa likod. Ito po, tingnan niyo po yung wiper.
Ah, opo.
Ayan o.
Paatras.
Ayan, papunta naman sa inyong pagsara. So, ito yung sa aircon. Palagi po na ito yung sa circulation. Puno. Palagi po dapat nakailaw yan.
Paano pa ilang? Ipindutin lang, ma'am.
Apo, pindutin lang yan. Ito po yung sinasabi ko eh. And then, kung nakita niyo yung defogger para sa unahan, kapag nagmo-moist yun.
Opo.
Kapag malamig na po, the usual, tutok kayo sa araw, dapat po nasa, ano po yan, ito po, pinaka-level po ng mas malamig po.
Oo.
Kapag nararamdaman nyo na po na medyo malamig, igitna nyo lang po.
Oo. Tapos dito, ma'am, laging low lang.
Low lang, sir. Malakas naman po yung aircon ng Innova, sir.
Opo.
Ito po sa holder din po sa kabila.
Opo.
Tapos dito, meron po kayo dito na
Cooler.
Yan, meron po, opo, may cooler dyan. Pwede kayo mag-stock dyan ng ano po, mga inumin niyo, sir. Wag lang ang alak.
Bawal.
Bawal po yan. Ang gawin po natin, apak brake always. Always apak brake. Pag magsishift po kayo, may diin nyo lang.
Opo.
And then drive.
Drive.
Baba niyo po yung handbrake. Yan. Abante tayo. Apak brake and then reverse. Makikita niyo po.
Laging mag-brake pag naka ano, ma'am?
For safety.
Pag reverse.
Always. Pag mag-change po kayo ng gear. For safety lang, sir. At saka dapat presence of mind. Minsan kasi nangyari na sa akin. Nag-reverse ako dito. Nag-reverse ako. Dito ako nakatingin, yung pala nasa drive. So, may tendency po makadisgrasya po tayo. Presence of mind lang po, sir.
Yun po. Oh.
Na, endorse natin yung susi nila, Ma'am Charlie.
Thank you po.
Thank you so much po sa pagtitiwala niyo po sa Toyota Makati. Yes.
Maraming salamat
po yung ating ano po, transaction. Ng, I think, one day lang naman eh. Kahapon po nagpunta, tapos ngayon ang release. Talagang pinas break just because kailangan talaga ni baby na sasakyan. Okay?
Salamat po. Salamat, ma'am.
Thank you po. Thank
Thank you po.
Basta
Thank you po. Thank you, sir. Salamat po.
Kung meron po kayong mga tanong, text lang po ako. Sumasagot naman po ako.
Opo.
Kung hindi ko po kayo masagot, for sure may kausap po ako.
Opo.
Babalikan ko po kayo ng tawag.
Opo.
Hindi po naman po akong text eh. Tumatawag ka ako.
Opo.
Thank you po. Thank you for watching Lacuracha Girl Vlog. Sa mga gustong magkaroon ng sasakyan, mga nangangarap, gustong matulungan, especially OFW, hindi alam kung paano gagawin. PM me and please subscribe Lacuracha Girl Vlog para din naman po ma-experience nyo kung paano maging mas masaya at maging kompleto po kasama po si Toyota, especially Toyota Makati. Thank you so much, OFW and Seaman.
Thank you po.